Araw ng Biyernes. Halika, samahan natin si Brother Cris sa kanyang paglalakbay. At narito ang gabay sa ating buhay paglalakbay, ang salita ng Diyos, ang Daily Food of Life at mabuting balita. Halika at ating pakinggan.
Ang Ebanghelyo sa araw ng Biyernes ayon kay San Mateo chapter 25 verse 1 to 13 ay isang talinghaga tungkol sa 10 dalaga na naghihintay sa pagdating ng kasintahang lalaki. Ang talinghaga ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ng pagiging handa sa pagdating ng Panginoon. Ito ang talinghaga ng 10 dalaga. Ang talinghaga ay nagsisimula sa 10 dalaga na naghihintay sa pagdating ng kasintahang lalaki. Ang 5 dalaga ay nagdala ng langis sa kanilang mga ilawan, habang ang 5 iba pa ay hindi. Nang dumating ang kasintahang lalaki, ang mga dalaga na may langis ay handa na. Ngunit ang mga walang langis ay hindi. Ang mga dalaga na walang langis ay kinailangan na bumili ng langis, at nang bumalik sila, ang pinto ay nakasara na. Ito naman ang mga aral at puntos. Ang talinghaga ng 10 dalaga ay nagtuturo sa atin ng ilang mahahalagang aral. Una, kailangan nating maging handa sa pagdating ng Panginoon. We need to be ready for the coming of the Lord. Ang mga dalaga na may langis ay handa na dahil mayroon silang langis sa kanilang mga ilawan. Ang mga dalaga na walang langis ay hindi handa dahil wala silang langis. Sa ating buhay, kailangan din nating maging handa sa pagdating ng Panginoon. Kailangan nating magkaroon ng pananampalataya, pag-ibig, at mabuting gawa. Pangalawa, ang ating pananampalataya ay dapat na aktibo. Our faith must be active. Ang mga dalaga na may langis ay hindi lamang naghihintay, kundi nag-iingat din sila na magkaroon ng sapat na langis. Sa ating pananampalataya, kailangan din nating maging aktibo. Hindi sapat na magkaroon lamang ng pananampalataya, kailangan din nating ipakita ito sa ating mga gawa. Pangatlo, ang pagiging handa ay hindi isang bagay na dapat nating ipagpaliban. Being prepared is not something we should put off. Ang mga dalaga na walang langis ay nagpaliban sa pagbili ng langis, at nang bumalik sila, ang pinto ay nakasara na. Sa ating buhay, hindi rin natin dapat ipagpaliban ang paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Kailangan nating magsimula ngayon dahil hindi natin alam kung kailan siya darating. Sa konklusyon, ang talinghaga ng 10 dalaga ay isang paalala sa atin na kailangan nating maging handa sa pagdating ng Panginoon. Kailangan nating magkaroon ng pananampalataya, pag-ibig at mabuting gawa. Hindi natin dapat ipagpaliban ang paghahanda sa pagdating niya dahil hindi natin alam kung kailan siya darating. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. Now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.